Hello mga ka-D F L! Welcome po ulit sa ating channel! Ayun guys, magluluto tayo ng biko. Dali natin dun sa tindahan para may merienda sila. Ay, itong dalawa, may dalawa akong alagang makukulit. Ayan o. Lalo na yan o. Ayan, ang makulit. Ha? Ha? Hmm? <laughs> Ah, tinitignan nila guys yung ibon, no. Dumadapo sa bintana. Wala na. Wala na yung bird. Tawag niya yung bird. Bird! Uy! Ayun ulit! Ayun ulit! Ayun. Ayun! Ayun! <laughs> Bird! Mm. It's a bird. Uy! Ayun! Ayun! <laughs> Uy, yan! Yan! Ayun na ulit yan! Ayun! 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 Bird! Bird! <laughs> Oh, tignan nyo guys, yan yan oh. Yan ang gustong gusto niya. Yan yata ang talent ni Yana. Mag-balance. Ayan guys, nagkakayod na ako ng ating nyug. Manual lang to guys. Walang ano, makina. Sarap sa bewang. Sakit sa bewang. May isa pa tayong kakayurin. Niluto na natin guys ang ating latik. Ito na guys ang ating ano ito? Latik. Sarap to guys ang ano, latik.
Ito na guys, ang aking biko. Yung asukal kasi na ginamit dito guys, ano, hindi siya yung mapula. Kaya hindi rin mapula yung kinalabasan. Oh, yan guys, luto na siya. Lagyan ko na lang mamaya ng latik sa ibabaw. Ayan guys, bali mamaya ko na siya ilagay sa ano, sa dahon ng saging kasi pupunta akong manuot ngayon, mag magdi-duty. Meron tayong ano, magsasablang sa aalis. Meron silang gagawin. Dalang ko na lang si Auntie Ligaya ng kanyang merienda. Kaming dalawa lang yung maiiwan. Oh, ante, magtimpla ka na ng kape. May pasalubong ako sa iyong biko. Bakit? Masarap ba yung biko, ante?
Sarap ay. Masarap eh.
Sarap eh. Ha? Oh, si kuya, oh. Gabi na nagatinda ng gulay. Magkano balot? Pabiling balot. Ay, kala ko balot yung isa.
Maluman.
Malum, ay, hapon naman na siya magtinda ng gulay. Ayun, ito na guys, ang ating biko. Hindi magandang pagkagawa. Sira. Hmm. Sarap yan sa umaga, sa kape. Oh, partner, partneran mo na ito ng biko.
Magtimpla nga ako. Alam kong may biko dyan. Putla man! <laughs>
Nakulangan sa ano. Hindi, hindi kasi ano yung asukal mo kasi putla eh.
Wala namang, wala namang ipuputla yan.
<laughs> Katamis na nga.
Yung ko to.
Sa ano?
Yung sa ano.
Akyat natin sa taas guys. Magmerienda tayo dun sa taas ng kape. Pwede na rin. First time ko magluto ng biko. You want, huh? You want this? Huh? You want biko? Oh, look, it's so yummy. Oh.
Come here, come here, come here, come here. Dito, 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 dito.
Hmm. Yan oh. Kain tayong biko. Sarap.
Ano yan?
Medyo malaki ang lagay natin. May sobra.
Kuha ka na. Ha?
Gusto mo yan?
Gusto mo yan? Kuha na. Baka sa ibabaw lang kunin mo. Ikaw na magkuha!
Parang ito hindi na
<laughs> Sobrang sa putla.
maputla.
Ayun, okay tita, oh.
Pwede na.
Sino to?
Ayun, okay tita. Tamis yata yan.
Sarap to. Favorite ni Kuya yan.
Ladok.
Ladik.
Ladag sa ulo. <laughs> Ah!
<laughs>
Ayaw.
Ne.
Dayo.
La.
Mmm.
Mm. Punas-punas na.
Mmm. Sarap sa kape. Walang kape.
Bukas ng umaga. Hmm. Tutuloy pa yan bukas ng umaga.
Buti maganda yung bikot ng Trinidad.
Hmm, walang halo. Itong malagkit na to guys.
Ito ba yung dala mo?
Ani ng Teligaya yan, kaya maganda. Walang halong bigas. Yung iba kasi may halong bigas na yung nabibili sa palengke.
Mm.
Oo, huwag kang papatong dito ah.
Sabi ko nila magsaing na.
J D, ayan oh. Mono.
Sabi mo kay ading mo. Parang palad.
Then, atong na.
Ano?
J D, come here.
Ha?
You want biko, J D? You want biko?
Yay! Ano, tuwang-tuwa sa biko.
Yay! <laughs> Gusto mo yan?
Yay! Sarap ng biko.
Oh. Mukbang na kayong dalawa, mukbang.
Mukbang na, dali.
Dito ka dapat, oh.
Yay!
<laughs> Mukbang.
Yay!
Yang, doon kaya.
Hindi tayo malpot.
Mag eh?
Oh, kain na, baka ihagis na.
Oh, yang lagay mo dito, yang.
Ina, ina, apo.
Oh, hawak mo, hawak. Hawak mo to. Yay!
No, no. Mm, kain ka na.
Yeah, yeah, yeah.
Eh? Ay, no, kain ka na dun kay J D. Dali, kain na.
Kain na, biko.
Hala!
Ayun na, ayun na!
Ay, bait ah. Love, love.
Yan yan, parang lalaki. <laughs>
Oh, ay na, ay na, takbo na dun.
Ayun na, dali, habol ka ni ate.
Doon, doon, dali.
Ayun na si ate, ayun na!
Ayun na, ayun na.
Ayun na, bilis. Isa rin rin. Ayun na, ayun na.
Hyper ah.
Na-hyper. Napapatigil ka dyan sa biko ah.
Yeah!
Hmm.
Ala, ayan na. Ayan na sa ate.
Hala, hala, ayun na, J D, takbo. Ayun na si ate, oh. Please.
Ala, ayan na. Ayan na, J C. Ayan na sa ate. Tama kayo na. <laughs> Okay mo na.
Yan, takot mo na yan. Dali, monster na.
Ano yun? Hello, hello.
<laughs> Hala, hala, ayun na ate.
Ka, asan ka na ito?
Ayun na ate. Ni? Hmm?
Wala ka ng diaper?
Ay! Ay! Ay, monster! Ay, monster! <laughs> Ay! Ay! Ay!
Masakit sa tainga. Wala na sa ate!
Ay! Ay! Ay!
Where is Didi? Ayan na, ayan na! Ayan na, ayan na, ate!
Bilis!
Hala! Huli!
<laughs>
Ah, wala pang na!
Ne! <laughs> Sinakyan niya na.
Ayan na, ayan na, ayan na!
Hala, hala, ayun na ate. Hala, ayan na.
Hindi na makaabot.
Yang, wala kang diaper?
Bigat.
Hala, hala. <laughs>
Yay! Ayan na, ayan na, ayan na!
Nasa likod mo.
Ayan, ayan na! Peekaboo! Ikaw nga, J D.
Wala na, pagod na.
Monster nga dito.
Oh, diba?
Ayun, monster!
Yung mga hyper.
Monster! Monster!
Kain ng biscuit eh.
Oh! <laughs> Wala, ayan na! Pag malapit na siya ito. Ay, iwanan. Hmm, buhatin mo na.
Napanis na.
Buhatin mo.
Wow! Hindi yan clay, ah.